Ang kwento ay tungkol sa taong na-reincarnate bilang isang goblin. Ang mga goblin sa mundong ito ay may kakayahang makapagparami at lumakas sa pamamagitan ng pakikipagtalik sa mga babae. Mapatao man ito o kaya naman kahit anong lahi. Hanggat ito ay isang babae, ang mga goblin ay patuloy na lalakas hanggang sila na ang maghari sa mundong ito. Ang kwento ay nagsimula sa madilim na kuweba, at sa background naman ay pinag-uusapan ng mga goblin ang pagkamatay ng kanilang chief. Ang isang goblin ay kinuha ang armas ng kanilang chief, at sinabing siya na ang bagong chief. Ngunit ang isa naman ay sinabing huwag daw ambisyoso ang kumuha ng armas. Ang dalawang goblin ay biglang nag-away dahil pinag-agawan nila kung sino nga ba ang magiging bagong goblin chief sa kanilang grupo. Habang nag-aaway ang dalawang goblin, masaya namang nanunood ang mga ibang goblin sa kanila. Ang isang goblin naman ay naalalang may isang babae ang hindi pa nagagalaw na naiwan ng kanilang dating chief. Ang mga goblin naman ay biglang kinabahan dahil parating na daw ang goblin na promoprotekta sa babaeng preso. Ang goblin na dumating ay naiiba dahil ito ay may suot na sirang damit at sirang mga sapatos. Siya rin ang ating bida na nagngangalang Lintian. Habang naglalakad siya, sinasabi ng mga goblin na baka solohin niya daw ang babaeng preso nila, kaya naman napagpasyahan nilang sundan siya papunta sa presong babae. Mula sa likod ni Lintian, ang mga goblin ay plinaplanong agawin ang babae sa kanya. Ang isang goblin ay biglang may naalala at sinabi niya na may mga nauna ng goblin kanina para hanapin ang babaeng preso. Narinig naman ito ni Lintian, kaya naman agad siyang tumakbo tungo sa babaeng preso. Natatanaw niya na ang lugar kung nasaan ang babaeng preso, kasabay nun naririnig niya din ito na sumisigaw ng tulong. Si Lintian ay nasa lugar na at naabutan niya ang mga goblin na pinagsasamantalahan na ang babae. Ang mga goblin at ang babae ay napansin ang pagdating ni Lintian. Ang mga goblin ay pinupunit ang damit ng babae habang sumisigaw, nakiusap din ang babae na ito ng tulong kay Lintian. Si Lintian ay biglang sinabi na pakawalan na ng mga kapwa niya goblin ang presong babae. Ngunit sinabi naman ng mga goblin na patay na daw ang chief nila, kaya naman sa kanila na daw ang babaeng preso. Sinabi din ng mga goblin na kung balak daw ni Lintian kunin sa kanila ang babae, mamamatay daw muna si Lintian bago mangyari yon. Ang mga goblin ay sumugod na papunta kay Lintian. Ang mga ito ay galit na galit dahil sa balak daw agawin ni Lintian ang babae sa kanila. Ang mga goblin ay sabay-sabay nang umatake kay Lintian. Habang inaatake siya ng mga kapwa niya goblin, iniisip niya naman na hindi daw siya pwedeng mamatay kaagad sa lugar na yon. Iniisip ni Lintian na kailangan niya daw makasurvive sa mundong ito kahit anong mangyari. Ang mga goblin ay biglang natakot kay Lintian sa di malaman na dahilan. Ilang sandali pa, nakita nating may napatay palang isang goblin si Lintian gamit ang kanyang sandata. Si Lintian ay may nakatago palang patalim at nagpasyang ilabas ito laban sa kapwa niya goblin. Ang goblin ay takot na takot dahil sa armas ni Lintian. Ang mga goblin ay biglang kumaripas sa pagtakbo dahil ang mga ito ay takot sa mga patalim.
Ang isang goblin na may dalawang ulo ay nahuhuli sa pagtakbo dahil sa laki at bigat ng kanyang isang ulo. Si Lin Tian ay naghihingalo dahil sa kaba sa biglaang intense na pangyayari. Ang babae naman ay kaagad lumapit kay Lin Tian at kinamusta siya kung ayos lang daw ba si Lin Tian. Nagpasalamat na din ang babae sa kanya dahil lagi daw siyang nililigtas ni Lin Tian mula noong dumating siya sa lugar. Sinabi din ng babae na napakakakaibang goblin daw ni Lin Tian. Si Lin Tian naman ay naghihingalo pa din nang biglang may lumabas na system sa kanyang harapan na ikinagulat niya naman. Habang nakatingin siya sa system, naisip niya ang sinabi ng babae kanina na isa daw siyang kakaibang goblin. Kasabay nun naisip niya din na isa daw siyang dating tao sa kanyang nakaraang buhay. Ang eksena ay nalipat noong una niyang pagdating sa lugar. Habang nakikipagtalik ang mga goblin, napansin naman ng isang goblin na muling nabuhay ang namatay nilang kasama kanina. Sa isipan naman ni Lin Chan, siya daw ay namatay noon matapos niyang mabangga ng isang victory bus. Nang dumating siya sa lugar siya ay nagtataka dahil may system daw siya, ngunit mukhang sira naman daw ito dahil hindi daw ito gumagana ng maayos. Sinabi din ni Lin Tian na may nalaman na din daw siya tungkol sa mundong ito matapos niyang makipagkwentuhan ng madalas kay Kelia, ang babaeng may pink na buhok. Ayon sa babae, ang mundong ito daw ay nilikha ng mga Diyos. Sa mundong ito rin daw ay may napakaraming halimaw tulad ng dragon at alien, at marami pang iba tulad mo. Ayon din kay Kelia, ang mga goblins daw ay ang pinakamahinang halimaw sa lahat ng uri ng mga halimaw sa mundong ito. Habang nakatingin naman si Lin Chan sa kanyang stats, iniisip niya na sobrang hina niya nga talaga. Ngunit habang nakatingin naman siya kay Kelia, iniisip niya naman na para daw lumakas ang mga katulad niyang goblin, kailangan daw nilang makipagtsoktsakan sa mga babae kahit anong lahi pa nito. Sinasabi din ni Lin Chan na ang mga ibang goblin daw ay nakikipagtsoktsakan sa kahit anong uri ng babae kahit ito pa ay isang baboy. Iniisip naman ni Ling Tian na isa daw siyang tao noon, kaya naman ang makipagtsoktsakan daw sa isang baboy ay hinding-hindi niya daw magagawa. Ang babae naman ay sinabing huwag na daw mag-alala si Lin Chan dahil sigurado daw ang babae na hinahanap na daw siya ng kanyang mga kasamahan. Sigurado daw ang babae na hindi daw nila papatayin si Lin Chan kapag dumating na daw ang mga kasamahan ni Kelia. Sa isipan naman ni Lin Chan, hindi niya daw ma-activate ang kanyang system. Kaya naman kapag dumating daw ang mga kasamahan ni Kelia para iligtas siya, pwede din daw siyang mailigtas dahil sa pagtulong niya kay Kelia. Kapag ligtas na daw si Lin Tian kasama ang mga tao, magkakaroon na din daw ng oras si Lin Tian para alamin kung paano nga ba paganahin ang kanyang bulok daw na system. Mula sa kinaroroonan nila Lin Chan, maririnig na may goblin ang papunta sa kanila. Kinabahan naman si Lin Chan at nag-iisip kung ano ang kanyang gagawin.
Sinabi niya sa babae na magtago daw muna siya dahil kakaharapin niya daw ang mga kapwa niya goblin na parating. Ilang sandali pa may isang goblin ang nakarating sa kanila kinaroroonan nila. Habang palapit ang goblin sa kanila, sinasabi niya namang kailangan niya makipagtsoktsakan upang lumakas daw siya. Nang makalapit ang goblin kay Lin Tian, agad niya naman ginamit ang kanyang patalim para hiwain ang kapwa niya goblin. Bago mamatay ang goblin, sinabi niyang may mga tao daw na parating. Ang babae naman ay masayang tumakbo palabas kasama si Lin Tian para salubungin ang mga tao. Si Ling Tian ay biglang napahinto sa pagtakbo. Dahil sa harap nila ay mayroon palang isang adventurer na nakikipaglaban sa mga goblin. Si Ling Tian ay biglang nagulat dahil unang beses niya palang daw makakita ng ganon kalakas na tao. Ang lalaki naman ay naiinis dahil daw nadumihan at nagasgasan na naman daw ang kanyang uniform dahil daw sa mga maduduming goblin. Gamit naman ang kakayahan ni Ling Tian, nakita niya ang stats ng lalaki at sinabing yun palang daw ang pinakamataas na nakita niyang stats na mundong ito. Hindi rin daw makapaniwala si Ling Tian na isang tao ang lalaking nasa harapan niya dahil daw sa lakas nito. Si Kelia ay masayang lumapit sa lalaki at tinawag niya itong commander. Ngunit biglang nagulat si Ling Tian dahil balak palang atakehin ng lalaki si Kelia. Si Ling Tian naman ay agad tumakbo at nagawang maitulak si Kelia para makaiwas ito sa pag-atake ng lalaking adventurer. Si Ling Tian naman ay tumilapon at natumba dahil sa ginawa ni Lin Tian. Si Lin Tian ay naguguluhan at iniisip na bakit daw inatake ng lalaki si Kelia. Iniisip din ni Lin Tian na baka madilim lang daw sa kuweba, kaya naman inatake daw ng lalaki si Kelia dahil inakala niyang goblin ito. Ang lalaki naman ay naiinis dahil isang goblin lang daw ang nakaiwas sa kanyang pag-atake. Si Kelia naman ay muling nagsalita at sinabi sa kanyang commander na siya daw ang kasamahan niyang si Kelia. Ang commander naman ay sinabing manahimik daw si Kelia dahil alam niya naman daw na siya si Kelia. Dahil sa chinukchak na daw si Kelia ng napakaraming goblins, madumi na daw siya, at kailangan na din daw mamatay ni Kelia dahil sa nagdadala na daw ito ng goblin sa kanyang sinapupunan. Si Kelia naman ay sinabing hindi daw siya chinukchak ng mga goblin dahil daw sa pagprotekta ni Lin Tian sa kanya. Ang lalaki ay galit na galit habang paatake siya kay Kelia. Sinabi niya din na hindi daw siya madali maloloko ni Kelia gamit ang kanyang mga kasinungalingan. Si Lin Tian naman ay muling itinulak si Kelia at sinabing tumakbo na daw siya palabas habang pinupulot ang sandata ng mga goblin. Ang lalaki at si Lin Tian ay nagkaharap na para sila ay maglaban. Ngunit bigla namang nagkaroon ng liwanag sa paligid ni Lin Tian at sinabi ng parating na tao na maghintay lang daw muna ang lalaki na si Commander Lauder. Si Lin Tian ay biglang nagkaroon ng barrier sa kanyang paligid na ikinagulat naman ni Lin Tian. Ang may kagagawan pala nito ay ang napaka-sexy at may malaking kokomelon na babae na nagngangalang ay Freya. Si Kelia ay gumapang na naman at nagmakaawa sa Holy Maiden na iligtas daw siya. Ang Holy Maiden ay ipinasa si Kelia kay Lauder at tinanong kung naiintindihan daw ba ni Lin Tian ang sinasabi niya.
Iniisip naman ni Lin Tian na siya daw ang Holy Maiden na si Ifreya ang spokesperson ng templo. Iniisip din ni Lin Tian na kung gusto daw niya makasurvive, maaring yun na daw ang pagkakataon niya, ang sumama kanila Ifreya. Kaya naman matapos ang mahabang pag-iisip, sinabi niyang naiintindihan niya daw ng malinaw ang Holy Maiden. Sinabi ni Lin Tian na siya daw si Ifreya ang Holy Maiden. Sinabi din ni Lin Tian na isa din daw siyang dating tao, ipapaliwanag niya na lang daw ang lahat mamaya, kapag nakaalis na sila sa lugar, sambit ni Lin Tian. Si Lauder ay napansin na mukhang matalino daw ang goblin na si Lin Tian. Ang Holy Maiden naman ay sinabing siguro binigyan ng Holy Mother ang goblin ng biyaya para maging sapat na matalino ang goblin na si Lin Tian. Dahil ang mga normal na goblin ay hindi daw nakakapagsalita ng maayos, at hindi din nakakapag-isip ng maayos. Tinanong ni Ifreya si Kelia kung talaga nga daw bang hindi siya sinaktan ng goblin na si Lin Tian. Sumagot naman si Kelia na prenotektahan din daw siya ni Lin Tian, at binibigyan ng pagkain itong mga nakalipas na araw para makasurvive si Kelia. Si Ifreya naman ay sinabi na dahil espesyal na goblin si Lin Tian isasama daw nila ito. Ngunit pag-aaralan daw muna nila siyang mabuti bago magdesisyon kung talaga nga bang ligtas sa mga tao si Lin Tian. Dahil sa narinig na tuwa naman si Kelia dahil maisasama nila pauwi si Lin Tian. Ang Holy Maiden ay tinanong kung gusto daw ba sumama ni Lin Tian sa kanila. Sumang-ayon naman si Lin Tian sa Holy Maiden at sinabing gusto niya daw sumama sa kanila. Iniisip din naman ni Lin Tian na, sa wakas daw may masasabihan na daw siya tungkol sa kanyang problema. Kung papatunayan lang daw ni Lin Tian ang kanyang pagkainosente at pagiging mabait na goblin, wala daw siyang magiging problema para ipakita yon sa mga tao. Si Ifreya ay pumitik at nagsimula ding mawala ang barrier na nakapalibot kay Lin Tian. Si Ifreya ay sinabi kay Lauder na umuwi na daw sila. Habang naglalakad sila palabas ng kuweba, sinabi naman ni Lin Tian na babayaran niya daw balang araw ang kabaitan nila Ifreya. Ang lighting effect at pagngiti ni Ifreya ay biglang naging kontrabida mode. At sinabing siyempre babayaran daw talaga siya ni Lin Tian pag-uwi nila. Mula din naman sa likod ni Lin Tian, narinig niya ang pagsaksak kay Kelia. Pagkalingon naman ni Lin Tian, nakita niyang si Kelia ay bumagsak na at nagmistulang wala ng buhay. Si Lin Tian ay gulat na gulat dahil sa pangyayari na kanyang nakita. Mula naman sa likod ni Lin Tian, ang Holy Maiden na may matambok na pangangatawan ay biglang naging Holy Packing Shit. Sinabi niya din na mag-e-enjoy daw sila ni Lin Tian pag nakauwi na sila. Makalipas ang isang linggo, si Commander Lauder at si Ifreya ay nagsasalita sa harap ng maraming tao. Sinabi ni Commander Lauder na dahil sa mga goblins, marami daw namatay na tao sa mga residente ng Bright Town. Ang mga tao ay galit na galit at sabik din maghiganti sa mga goblin na pumatay sa kanilang mga taga-village. Sinabi din ng mga tao na mortal na kaaway daw talaga nila ang mga pangit na goblins. Sinabi naman ni Lauder na noong nakaraang linggo daw ay naubos na daw nila ang mga goblins na sumugod noon sa Bright Town, kaya naman bilang kapalit sinabi ni Lauder na magpatuloy lang daw ang mga tao para daw sambahin at suportahan ang Holy Order. Si Afreya naman ay humakbang paabante.
At sinabing magpatuloy lang daw magdasal ang mga tao sa Holy Order, at pagpapalain pa daw sila nito ng malaki tulad ng kanyang mga kokomelon. Ang mga tao naman ay sumigaw, at sinabing mabuhay daw ang Holy Order at ang templo. Makalipas ang ilang oras, nalipat ang eksena sa isang opisina. Si Afreya na may malaking kokomelon ay sinabing isang matagumpay daw ang naging sermon nila ngayong araw. Sinabi niya din na mas magdadasal pa daw ang mga tao sa kanila at mas magdodonate pa daw ng pera para suportahan ang kanilang mga ginagawa. Mula sa isang gilid naman nagsalita si Lin Tian at tinawag si Afreya, kaya naman napatingin din si Afreya kay Lin Tian. Si Lin Tian ay tinorture pala ng sobrang malala ni Afreya at wala na din ang kanyang isang mata, kaya naman pinagmumura niya ang demonyetang si Afreya. Si Afreya naman ay sinabing buhay pa daw pala si Lin Tian. Sinabihan niya din na napakatibay daw ni Lin Tian dahil nakatagal ito ng isang linggo kay Afreya. Sa tibay daw ng mga goblin sinabi din ni Afreya na, kaya naman daw pala sila nahihirapan ubusin ang lahi nila Lin Tian, matitibay daw pala ang mga goblin sambit ni Afreya. Si Afreya ay tumayo at sinabing susubukan niya daw kay Lin Tian kung ano nga ba ang magiging epekto ng lason sa katawan ng mga goblins. Nang marinig ito ni Lin Tian siya ay galit na galit dahil papahirapan na naman siya ni Afreya. Sinabi din ni Lin Tian kung anong klaseng holy order daw ang meron sila Afreya dahil sa mga kademonyohang ginagawa nito sa kanya. Gamit ang matulis na kahoy tinusok ni Afreya ang bunganga ni Lin Tian at kwinestyon si Lin Tian kung ano daw karapatan ng mga manyakol na mga goblins na pagdudahan ang kanilang holy order. Sinabi din ni Afreya na isang insekto lang daw ang mga goblin sa mundong ito na kanyang tinatapakan at pinapatay. Maswerte din daw si Lin Tian dahil nagkaroon siya ng pagkakataon para kausapin siya ng katulad niyang Holy Maiden. Magpasalamat daw si Lin Tian dahil kahit papaano daw nakatulong daw ng kaunti si Lin Tian gamit ang kanyang maliit na katawan sa mga eksperimentong ginagawa ni Afreya. Sa kamay ni Afreya ay may apoy na lumalabas. Siya din ay gumawa ng magic circle kay Lin Tian para pahirapan palalo si Lin Tian. Sa isipan naman ni Lin Tian yun na daw ang katapusan niya. Iniisip niya din na hindi man lang daw siya nakapag-enjoy sa malupit na mundong ito. Kasalanan lang din daw ni Lin Tian dahil nagtiwala daw siya sa mga malulupit na tao. Inakala niya daw na magiging mabait ang mga tao sa kanya, ngunit nagkamali siya. Sinabi din ni Lin Tian na matapos daw siya madala ni Afreya sa Human Village, nagsimula na daw siyang pahirapan siya araw-araw hanggang magsawa si Afreya. Ang magic circle na ginawa kanina ni Afreya ay nagbago na ng kulay, at nagsimula na din makaramdam ng matinding sakit si Lin Tian. Si Lin Tian ay biglang napunta sa kawalan at iniisip na kapag nabuhay daw siya ulit, hinding-hindi na daw siya magtitiwala sa mga tao. Si Lin Tian ay biglang nanlaki ang mata at nagulat. Si Lin Tian ay nagtataka dahil paanong may kamalayan pa daw siya. Iniisip niya din kung nasaang lugar siya at kung buhay pa daw ba siya. Ang system ay biglang nag-activate dahil sa pagkamatay ni Lin Tian. Ang system ay pinaalala sa kanya kung gaano kabugok si Lin Tian dahil sa nakalimutan niya daw na goblin siya. Sinabi din ng system na kahit kailan hindi daw magtitiwala ang mga tao sa katulad nilang goblin.
Ang system ay nagbigay din ng pagpipilian kung gusto pa daw ba mabuhay ulit ni Lin Tian at magsimula o kaya naman susuko na lang daw siya. Si Lin Tian naman ay napagtanto na mag-a-activate lang ang kanyang system kapag siya ay namatay. Tinatanong niya din ang kanyang sarili kung talaga nga daw ba na maibabalik ng system ang kanyang buhay. Nagtataka din si Lin Tian kung mabubuhay daw ba siya, magiging goblin na naman daw ba siya. Si Lin Tian ay tinanong ang system kung ano mangyayari kapag pinili niya ang yes o kaya naman ang no. Ang system naman ay sumagot na kapag pinili daw ni Lin Tian ang yes, mabubuhay daw siya ulit at babalik sa nakaraan ng isang linggong nakalipas. Kapag pinili naman ni Lin Tian ang no, mamamatay na daw siya ng tuluyan pati na ang kanyang kaluluwa. Tinanong din ni Lin Tian ang system kung mananatili din daw ba sa kanya ang alaala niya kung pinili niya ang yes. Sumagot naman ang system na tama daw si Lin Tian. Si Lin Tian ay ngumiti at sinabing may pagkakataon na daw siya makapaghiganti sa bruhang nagpahirap sa kanya at sa bugok na si Lauder. Si Lin Tian ay masayang pinili ang yes. Habang siya ay natratransport na sa nakaraan, siya ay nakangiti at sinabing oras na daw para maghiganti. Mula sa galit na mga mata ni Lin Tian, sinabi niyang pabalik na daw ang Goblin na version two point oh. Si Lin Tian ay naglaho na, at sinabi ng system na papunta na daw sa nakaraan si Lin Tian. Si Lin Tian ay nakabalik na sa kuweba. Ang system naman ay sinabing pinalakas daw niya si Lin Tian, kaya naman mag-survive daw ng mas matagal si Lin Tian sa pagkakataong ito. Sinabi din ng system na huwag muna mag-relax si Lin Tian dahil papunta na daw ang mga Holy Order sa kanilang kuweba. Pinaalala din ng system na kapag namatay daw ulit si Lin Tian, ay hindi na siya ulit mabubuhay. Si Lin Tian ay nagulat naman sa mga binalita ng system dahil parating na daw pala ang Holy Order. Akala din daw ni Lin Tian magiging unlimited ang kanyang pagkabuhay. Kaya naman nag-iisip na siya kung ano ang gagawin ni Lin Tian para makasurvive ngayong pagkakataon. Tinanong din ni Lin Tian kung ano daw ang maitutulong ng system para sa kanya. Ang system naman ay sinabing pwede gumawa ng simulation si Lin Tian. Sa pamamagitan daw nito makikita daw ni Lin Tian ang mga kalalabasan ng mga pangyayaring maari niyang gawin. Sinabi din ng system na ang simulation skill daw ni Lin Tian ay may twenty-four hours na cooldown. Si Lin Tian ay napangiti naman nang malaman niyang napakaganda ng kanyang skill, dahil daw dito may pagkakataon na siyang makita ang kalalabasan ng kanyang mga gagawin. Si Lin Tian ay nagsimula ng gamitin ang kanyang simulation skill. Ang system ay nagbigay naman ng tatlong senaryo na pwede sundan ni Lin Tian upang makaligtas sa sitwasyon na kinakaharap ni Lin Tian. Ang una ay balaan ang mga kasama niyang goblins na may parating na mga Holy Order at pagtulungang sugudin ang mga kalaban. Pangalawa, tumakas siya at hayaan ang ibang goblins mamatay para makatakas siya. Pangatlo, magtago siya sa loob ng kuweba at magdasal na hindi siya makita ng mga kalaban. Iniisip naman ni Lin Tian na hindi nila kakayanin si Lauder kahit magsama-sama pa daw ang lahat ng goblins sa loob ng kuweba. Si Lin Tian naman ay pinili panoorin ang unang senaryo para makuha daw ang ten points na reward sa simulation ads. Ayon sa system, si Lin Tian ay mamamatay kapag kinaharap lahat ng goblins si Lauder. Si Lin Tian ay natanggap din ang ten points dahil sa pinili niyang senaryo.
Iniisip ni Lin Tian na ibili ang points na nakuha niya sa shop na mayroon ang system. Dahil nakuha niya ang pinakamataas na points sa simulation, umaasa si Lin Tian na may mabibili siyang maganda sa shop ng system. Sa hindi inaasahan, ang mga sandata na mayroon ang shop ay napakamahal para kay Lin Tian, at ito ay hindi pasok sa budget ni Lin Tian. Ngunit ilang saglit lang dahil sa pag-scroll niya may nakita siyang butter knife na sakto sa kanyang budget. Kaya naman binili niya na agad ito. Ang butter knife na ito ay may dagdag ten percent sa kanyang bilis, at dagdag fifteen points sa kanyang lakas. Sinabi ni Lin Tian na sapat na daw siguro ang butter knife na yon para makasurvive siya. Dahil kapag ito daw ay nakatama ng vital points ng kalaban, sigurado daw siyang makakapatay din siya ng kalaban. Si Lin Tian ay tinanong ang system kung bakit hindi niya daw nakikita si Kelia sa loob ng kuweba. Sinabi naman ng system na nabago daw ang kanyang timeline noong muli siyang nabuhay. Sinabi din ng system na sa timeline na ito si Kelia ay hindi nahuli ng mga goblins at nanatiling masaya at namumuhay ng payapa sa kanilang village. Ang balitang ito naman ay ikinagulat ni Lin Tian. Ngunit ilang saglit pa, ngumiti naman siya. Si Lin Tian ay masaya dahil nalaman niyang ligtas na pala si Kelia. Sinabi niya din na mas mapapadali ang kanyang trabaho dahil wala na siyang alalahanin. Si Lin Tian ay tumakbo na palabas ng kuweba. Siya ay lumabas gamit ang pinakamasikip na daan sa kuweba. Iniisip din ni Lin Tian na mas mahina daw siguro ang nagbabantay sa entrance dahil ito daw ang pinakamasikip na entrance ng kanilang kuweba. Ang dalawang guwardiya na nagbabantay sa kuweba ay relax lang at hindi nakatutok sa kanilang trabaho para magbantay. Si Lin Tian ay may narinig na nag-uusap dahil malapit na siya sa entrance ng kuweba. Ang dalawang tungaw ay iniisip na kahit sino daw na goblin ang makaharap nila kakayanin daw nila dahil mahihina lang daw ang mga goblins. Lalo na daw dahil sa pinakamasikip na entrance daw sila na-assign. Sa mga naririnig ni Lin Tian sa dalawang tao sa labas, naalala niya kung gaano kalupit ang mga tao. Dahil pati kalahi daw nila pinapatay nila tulad ng pagpatay nila kay Kelia noong nakaraang buhay niya. Si Lin Tian ay nagpasyang labanan ang Holy Order at ubusin sila simula ngayon. Si Lin Tian ay pinisil ang kanyang ilong at gamit ang kanyang talento para magboses babae. Siya ay nagkunwaring babae at humingi ng tulong sa mga sundalo na nasa labas. Ang mga sundalo naman ay natuwa dahil may kadiring babae daw silang mapapatay ngayong araw. Ang sundalo ay pumunta sa entrance ng kuweba habang nakatago ang patalim sa kanyang likod. Sinabi niya din na lumabas na daw ang babae dahil ligtas na daw ang babae kapag lumabas na daw ito. Ngunit sa kawalan ay lumabas si Lin Tian at sinaksak ang pagmumukha ng sundalo. Ang isang sundalo naman ay sinabing tapusin na daw ng kasama niya ang babae. Siya ay walang kaalam-alam patay na pala ang kasama niya. Si Ling Tian ay ngumiti at biglang lumabas para sugudin ang isa pang sundalo. Gamit ang bagong bilis at lakas ni Lin Tian na binigay ng system, ang sundalo ay nasipa niya sa pagmumukha.
Ang sundalo ay patumba na dahil sa lakas ng sipa ni Lin Tian, ngunit si Lin Tian naman ay hindi nagpaawat at nagpatuloy sa pag-atake niya sa sundalo. Si Lin Tian ay nagawa niyang mahiwa ang sundalo at mapatumba din ito. Si Lin Tian ay sinabing tapos na daw ang maliligayang araw ng sundalo. Ang sundalo naman ay nagulat dahil nakakapagsalita si Lin Tian ng kanilang salita ng napakadiretso at napakalinaw. Ang sundalo ay lumuhod kay Lin Tian at nakiusap na buhayin daw siya ni Lin Tian. Sinabi din ng sundalo na may pamilya siyang naghihintay sa kanilang tahanan. Sinabi din ng sundalo na matalino daw si Lin Tian, kaya naman maiintindihan niya daw na puwersa lang daw sila papuntahin ng Holy Order sa lugar para magbantay. Habang inaabot ng sundalo ang kutsilyo sa kanyang likod, dinidistract niya si Lin Tian, at sinabing dadalhan niya daw ng maraming babae si Lin Tian kapag nakauwi na daw ang sundalo pabalik sa kanilang village. Ang sundalo ay biglang naglunsad ng pag-atake kay Lin Tian dahil na-distract niya na daw ito sa mga sinabi niya. Ngunit gamit ang panibagong bilis at galit ni Lin Tian sa mga tao, nagawa niyang matanggal ang ulo ng sundalo sa isang iglap. Si Lin Tian ay nakatayo at malungkot na pinagmasdan ang litrato sa laket ng sundalo. Ilang saglit pa may liwanag na nagaganap sa kabilang entrance ng kuweba. Si Lin Tian naman ay sinabing ito ay kagagawa ni Lauder habang hinahabol ang mga patakas na goblin. Si Lin Tian ay kinuha ang mga kasuotan ng isang sundalo, at siya ay agad nang umalis na sa lugar upang hindi maabutan nila Afreya. Sinabi din ni Lin Tian na balang araw magkakaharap din daw silang tatlo nila Afreya at Lauder. Makalipas ang ilang minuto, si Lauder at Afreya ay nakita ang dalawang pinatay ni Lin Tian kanina. Si Lauder ay nagtataka at nagtanong kung goblin nga daw ba ang may kagagawa ng pagpatay sa kanilang kasama. Sinabi naman ng sexy na si Holy Packing Shit na malamang isang mutant na goblin ang pumatay sa dalawang sundalo.